Namahagi na ng relief goods at hot meals ang GMA Kapuso Foundation kasama ang Unang Hirit ngayong araw. Nasa Valenzuela National High School at Barangay Katipunan, Quezon City, ang GMA Kapuso Foundation para mamahagi ng tulong sa mga apektado ng masamang panahon. Ayon kay Ricky Escudero Katibog, Executive Vice President at Chief Operating Officer ng GMA Kapuso Foundation, may grupo na rin na ipadadala sa Sorsogon at Camarines Sur sa Bicol Region, ganoon din sa Cordillera Administrative Region. Patuloy na binabantayan ng GMA Kapuso Foundation ang sitwasyon sa Western Visayas, lalo't hindi pa tiyak ngayon kung anong mga probinsya sa rehiyon ang naapektuhan. Muli namang nanawagan si Katibog ng donasyon na maaaring ipadala sa pamamagitan ng bank transfer o iba pang paraan at pwede ring magpadala ng pagkain tulad ng canned goods, noodles at bigas na malayo pa ang expiration date.
Ang pakiusap ko lang po, wag ho tayo magdo-donate yung mga papaso na, wag naman ganon. Magbigay naman tayo na talagang yung okay na okay, yung hindi mag-e-expire ng 6 months. Pagkain kasi ang Carlo eh. Ang GMA Kapuso Foundation, di na kami tumatanggap kung less than 6 months.
Ang tinig ni Rico Escudero Katibog, Executive Vice President at Chief Operating Officer ng GMA Kapuso Foundation.